Yan, hayaan nyo na, wag nang magligpit at uh, inaalala ko pa yung akasya sa kabila. Ano kaya? Ah, isang magandang isang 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 magandang buhay mga farmer. Oo, ayan na. <laughs> Kinalbo na po namin. Okay na to. Kesa matumba. Ayan po, oh. Ayan na ang hagupit ni ano, ni Uwan. Ayan na, oh. Wow. Matindi na po ang bagyo. Ang layo pa niyan ha, nasa Bicol pa. Pero ano, sabi ko nga kina Rizal, ayan oh, sumasayaw na po yung mga halaman natin. Nako, grabe. Ay, oh, tingnan nyo, oh, ah. Yan ang hagupit. Ang hagupit ni Uwan, mga farmer. Oh. Ano kaya ito tali natin, ano? Eh, hindi ka kaya matutumba pa din ito. Oh? Eh, sana kayanin po, pero one hundred thirty kilometers. Ano kaya magtali tayo, Nel? Tali, no? Baka mabuwal to. Oo nga, no? Bawasan mo pa kaya yung dulo. Pero nakakatakot na ba? <laughs> Lakas na ng hangin, ano? Ay, mag magbabawas tayo, ha?
Tinanggal ko na yung dalawa, kuya.
Tinanggal mo na, oo. Mamayang hapon ako na magkakabit. Kasi ang yung ulan naman yan, ano na pa.
Kaya kuya, sa mo, nabawasan yung tawa.
Oo, yan, maganda, oo.
Dire-diretso na yung hangin.
Oo.
Tagulad kanina, humihiga na to kuya.
Makasasa lang. Oo. Importante makadaan lang yung hangin, hindi na siya hindi na siya sasalo. Pag sumalo kasi, babagsak talaga yan. Ayun na yung ulan, no? Ay, grabe ma. Yung uh, papaya po kanina, inano ko na, inikutan ko na. Pero sabi ko nga kanina sa vlog sa kabila, sa Simple Pleasure, sabi ko, iikutan ko pa uli. Tatansyahin ko mamayang hapon kung gaano kalakas po yung hangin at uh, magbabawas pa ako. As in talagang, ano, no choice. Kasi dalawa lang ang pagpipilian mo, kakalbuhin mo siya na, na makakasurvive or uh, tutumba siya na hindi mo mapakinabangan, di ba? Mabigat pa naman po yung uh, mga bunga, di ba? So mabilis pong itumba. Plus malambot na yung lupa dahil uh, sa ulan. So Ano yan, ah, talaga pong kailangan natin gawin yan. Tapos kahapon, may yun nga, may naka, mga naka-reserve, kinancel namin. Medyo may umaalma ng kaunti. Pero talaga pong pasensya na talaga ako humihingi ng uh, tawad. Dahil siguro, dan, siguro naman wala nang pupunta mga ka-farmer sa ganyan na yung mga tao takot na pong uh, lumabas. Kagaya ngayon, yung mga nasa kahapon nga, may mga hindi na pumunta ka-farmer. Next time na lang, takot kami sa bagyo. Yung mga malalayo ba? Sa talagang ano, nakakatakot dahil uh, sa reports pa lang pagka pinanood ninyo, talagang takot ang mga tao na. Lalo na ngayon. So, yan si Rizal, oh. Uh, sabi ko nga half day dahil sila ayusin din naman nila. Pero sabi ko yung mga pamilya ninyo, kung gusto niyo yung i ano muna dito, may marami pa namang kwarto, may roof deck pa, may may dalawa pang kwarto si Rowan diyan, may isa pang ay, may isa pang kwarto si Rowan, may roof deck. 'Di ba? So ay magsama-sama na lang tayo, 'di ba? At least eh, safe yung pamilya, lalo na kung uh, makakatakot ito ah. Oh, sumasayaw na. Baka sina Jaisel din palipatin ko dahil siyempre nakakatakot din po yun. Oh. Ang bilis din lumaki ng ano na eh. Talisay. Pero parang pangit na din pag sobrang laki.
Kaya maganda mga bonsai, no?
Nababawas mo lang na nababawas. Ang problema natin, malambot ang lupa dito sa atin. Kaya buwalin ang mga puno. Kasi palayan to eh. Putik. Pagka na ano na, na ulan na, basang-basa na, ang lambot na, ang bilis na lang itulak nung ano, nung uh, mga puno. Pamalakas po yung ano, tingnan niyo naman ang uh, ano. Outer ring bands pa lang po ng bagyo po yan ha. Pero ano na. Oh. Tingnan niyo naman. Sabi ko nga, wag niyo nang tanggalin yan. Hayaan niyo na, wag nang magligpit at uh, inaalala ko pa yung akasya sa kabila. Ano kaya mangyayari? Uh, malamang sa malamang may mababali. Wag naman sana sa may kubo. Pero yung mga ano, maliliit naman po yung tangkay na nandito sa may kubo. Kaya mostly hindi naman. Sana pag ganun yung hangin. And tsaka si Arayat naman po, nagiging uh, protector namin yan sa bagyo. Uh, may mayroon na akong na-experience na malakas na bagyo na hindi namin talaga naramdaman dito sa Arayat. Pero sa iba, ano bang Glenda ata yon? Sabi ko nga kay Ate King, no, naka, nasa kubo lang kami, malakas yung, yung bagyo dumaan ng tanghali eh. Sabi ko parang hindi natin naramdaman yung bagyo, tek ako ah.
O, sabi niya, oo. Kasi na ano sa Arayat eh, naprotektahan tayo ng Arayat. So, ayun. Malaking tulong po yung Arayat. Grabe mga ka-farmer, layo pa po ng bagyo, bumubugso na, bumubugso. Matindi. Oh. Oh. Oh, thirty, forty, fifty, fifty-five, fifty-five kilometers. <laughs> Ay nako. Ah, pray na lang tayo at uh, ginawa na rin naman natin ang ating mga kaya. Uh, buti na lang, ang, ang regret lang ni Papa Yam, yung uh, duhat. Ne, yung Molina kaya, kumusta?
Ay, okay naman muli na kuya.
Ha? Okay lang yung Molina, no?
Natrim na yan kuya sa baba.
Hot do. <laughs> Yung duhat, hot do. Tingnan nga natin to. Ah, yung aking, uh, binakwit ko na din yung aking mga sisiw, mga farmer. Ayan, oh. Ayan yung hot do natin. Ito yung ating kinatatakutan talaga eh. Alam nyo naman, every year naman po yan, kaya lang, alam mo ang problema natin? Yung doon sa akasya ni tapat ng palayan, yung wire nung ano, internet,
Okay. Ano nga ito kuya?
doon sumasabit. Silipin kaya natin. Ne, yung ano nang sa internet. Kasi yun yung wire, doon clear. Pagdating dito, yung mga sanga,
Doon na tayo nga.
pwede natin tirahin yun, no? Na.
Opo, dito na po.
Okay, pwede natin tirahin yun.
Makakagod na.
Na tayo, sabi mo hindi naman.
Ayan o, ito nga pong mga orchids ko, itatabi ko lang muna ito. Dahil pagka malakas pong hangin, baka, di ba? Itong mga nakasabit, itatabi ko lang muna yan. Yung mabolo, oh. Ah, delikado din.
Naman kuya, open mouth naman.
Ha?
Hindi maano.
Yung orchids? Ba, super bagyo yan.
Gaganyan ko na lang.
Hindi yan biro. Tingnan mo. Alam mo kung nasaan pa lang ang bagyo ngayon? Nasa Bicol pa. Imagine mo, ang lakas na ngayon. Hmm. Nasa Bicol pa.
May biscuit na rin tayo ng kain.
Oh, nagligpit na. Wala nang ano.
Pero ali pa, ikang ay magdalang ka.
<laughs> Ayan talaga mga farmer. Alam niyo kung bakit nasa labas kami? Kasi yung uh, mga Pinoprotektahan namin yung kable na galing po doon papunta dito. Yan yung internet. Ay, ang dami. Eh, nagputol na po kami. Kasi, ah, uh, yan, kayang baliin po yung mga ano natin, linya ng uh, hindi lang kuryente kasi yung kuryente nasa taas eh. Yung yung sa internet po natin ang iniiwasan natin. Ang lakas ng hangin na oh. Ah, layo pa po ng bagyo. Grabe naman ito. Ano kaya ito? Gabi pa naman. Gabi mangyayari eh. Kaya medyo nakakatakot. Kahit ligpit na lang natin to pagka ano na. Nakakakaba. Na, last last na dito sa tapat ng uh, lupa ni Brother Mark.
Yan, ano?
Di, yung ano lang salang, yung maliliit lang. Yung mga maliliit lang ang tirahin mo. Ito oh. Alam ko ito.
Nasaan yung sa'yo dyan, kuya? Yung karga ko dito?
Hindi ko nga alam kung alin ang sa atin dyan. Nasa baba o nasa taas. Matagal ko nang gustong patira ito eh. Ayun oh, may, oh, may dugtong pa dyan oh. Ayan oh, di natin alam kung ayan ba yung sa atin o ano kaya to.
Wala mga takal.
Hagdan kaya. Ito delikado. Kasi malalaki yung ano eh. Ayan na, balik na tayo dito. Ito naman kabila ang titirahin nila. Ayan oh. Ito. Ah, babawasan po talaga. Pero sana, no? Kahit papaano may ginawa tayo. Hindi lang yung parang uh, alam mo na, di ba? Kailangan may gawin talaga. Mga mabolo, shoutout pala kay uh, Ate Maria. Nagtatanong siya, maabutan pa kaya namin? Sabi ko, ate, medyo hindi na ata. Kasi January pa sila eh. So, maglalaglagan na po yan. Mauubos na yan. Ayun oh, ang dami na namang nalaglag. Ayan. Oh. Tsaka konti na lang bunga. Ay, ano kaya ang mangyayari? Dito tayo dito. Ang lakas na po ng hangin. Pakain tayo ng tilapia kahit ma... ano. Tapos yung dalawang tubo nakalab, nakabukas na. So, nakakapagtapon na po tayo ng tubig ngayon. Oh, ang hangin. Wow. Layo pa po ng bagyo. Imagine. Ang layo pa po ng bagyo. Ah.
Matindi talaga to. Matindi po talaga. Pero tinitingnan ko yung ating mga papaya. Ah, babawas pa siguro. Magbabawas pa po tayo. Pero tingnan nyo, oh, na-clear na siya, oh. 'Di ba? Kanina inikutan ko na po yan. Matindi. Matindi. Magpuprune yata ako ng aking suha. Pati mga suha kahit mababa. Delikado. Ay. Lakas ng, lakas yung hangin. Delikado yung akasya. Dito. Sabi. Yan yung sinasabi ko. Dapat nakapag-prune talaga. Dapat nakapag-prune ba? Mahinog na yata to ah. Maano na oh. Oh, bigat na oh. Aba, malapit na pala tayo sa suha natin ah. Yan oh. Tingnan niyo po. Halos kinalbo ko na yan. Pero sabi ko nga, worst come to worst, talagang matindi, kakalbuhin pa natin yan. Kesa madali naman tayo. Pero ito po ang kinakabahan ko. Ayan oh. Dito ako kinakabahan. Yung mga akasya natin. Baka mabagsakan yung mga kubo. Yan, sira yung kubo natin. Ayoko naman kasing hirap ano. Ang hirap bumalanse. Kasi napakalaking shade pong ginagawa nito. Tibayan nyo ha. Huwag masyado kayong ano. Laglag nyo na yung dahon nyo. Para hindi na kayo mahirapan. Dito ang hangin. Oh, mukhang safe naman to si Rosel at Hansel. Ayun, nang, uh, ito ang ano, yung tambayan. Hirap pa na. Dapat nakapagpatrim talaga. Dapat talaga walang ano, close eyes. Pagka ganito. Pero nagbawas na po ng dahon yung akasya. Nagbabawas na siya. Inibitawan niya na. Nako, ito kawawa si... Oh. Ay, natumba na yung kubo ni Kuya Mitz. Patay. Ala. Oo nga, no? Hindi natin na itabi ito, ah. Paano kaya? Iano ito, ililipad to. Paano kaya natin gagawin? Oh, dami nang nagliliparan, no? Paano kaya ito? Mamaya papaayos natin. Ah, papasok natin dito siguro muna. Ako. Papasok muna natin.
Ito pong mangga ni Lola, babawasan ko na to. Ayoko naman pong madisgrasya po ito. Dala ko naman yung aking uh, mahiwagang itak. So ito po ang kinakabahan ko. Ito, baka madali yung uh, sana wag naman ano. Ay, Lord please. Wala na po kaming time para makapag-prepare ng ano, nandiyan na yung bagyo. Dapat talaga. Mali, mali na naman ang galaw ko. Pero sa mahogany, tumama tayo. Pero yung dito kasi, wala, mahirap talaga magdesisyon. Tumpik-tumpik din eh. Na-busy tayo. Eh, kasi si Puroy tsaka si Kongkong ang uh, pinapaano ko sana to dito. Eh, di ba na-busy din po sa sa, sa dito, tapos sa lechon din nag uh, hindi maano yung baga hindi tumutugma yung schedule, kaya ayun. Pero ayan, magtitrim po muna ako nitong mangga ni Lola. Ayan, sobrang lakas ng hangin, pati camera hinahangin.
Kailangan maputol yung sa taas. Ayun oh, tingnan nyo. Ano kaya magiging itsura nito bukas ng umaga? Doon po magkakaalaman. Yun lang, talagang kailangan. Yung itong lechonan, okay naman. Yung tambayan ang medyo delikado. Napakalaki talaga ng sanga oh. Kailangan magbawas ng akasya. Tinitingnan ko at least ano na din po ito. Ah, sana wala naman pong maputol. At masave naman natin yung tambayan. Pero ayun, kailangan na po namin desisyonan din yung akasyang itong malaki na dalawa. Kung sakali. Kung ano talaga kailangan na pong kung maglilipat ng kusina, kailangan nang i-save yung kusina at uh, yung akasya na to eh pwede na nating i-trim ng matinding trim, yung ayun, yung doon sa may puno talaga, para matagal-tagal naman bago natin na alalahanin. Eto, subukan kong akyatin. Yan, may laban na yan. Medyo malaki, marami na rin po ang natanggal natin at uh, hopefully makasurvive na po siya sa malakas na hangin. Sana. Sana, ayoko naman pong putulin lahat pero at least nabawasan. Yung main branch sa taas, tinanggal ko na. Ayun. <clears throat> So sana po ay uh, makasurvive si ano, Apple Mango. Actually, natumba na to eh. Itinayo na lang po uli yan. May lechon pa naman kami dalawa ngayon. Rain or shine daw yung mag-order eh. Q T R, binibilang ko po ng bigas. Grabe. Mga pili ko. Bagay, yung pili naman, di pa naman ganun ka ano. Okay naman yan. Ayan na po itsura. Ito kaya. Bawasan natin.
Oo, tama tayo. Desisyon na mag magsara. Kaysa naman para tayong tanga dito na, di ba? Sana naintindihan naman po nung medyo nagalit sila. Pero naintindihan naman bandang huli. Ah, bale, may next time pa naman. Matinding linisan. After. Alam niyo yung sabi ko pa naman, mukhang nakasurvive na yung uh, ano, itong mga star apple natin. Kasi ang daming bulaklak ngayon eh. Mukhang madadali. Sana wag naman, no? Tingnan nyo, nakakatakot. Sana yung mababaling sanga, wag naman pong mabagsak sa kubo. Yun ang ating panalangin. Pero kung mabagsak man, wala tayong magagawa. Wala na tayong magagawa. Kailangan natin tanggapin. May mas malala pa pong, uh, 'di ba, mga naapektuhan po ng mga bagyo. Hindi man tayo makakapagreklamo. Sina Rizal na andun sa baba, yung talisay naman inaasikaso nila. So at least nabawasan po yung ano natin. Nagawan din ng paraan kahit papano. At uh, <laughs> sabi ko nga magbabawas pa ako. Eh, isipin nyo naman, wala pa po yung bagyo niyan. 'Di ba? Wala pa yung bagyo. Pero ang layo pa. Ang layo pa po ng bagyo. Talagang talagang wala ka ng tinira ka farmer. Okay na po yan kaysa sa ah uh, ma ano to, mabuwal. Sandali lang po ang bagyo. Napakabilis lang. Napakabilis niya lang po. Kaya uh, yun naman ang uh, kinaganda. Mabilis na malakas nga lang. Mga malalaking dahon, tinanggal ko na. La, la, la tayo magagawa. Ayan na. Okay. Bawas. Ito nga oh. Ano kaya? <laughs> Pero matibay naman eh. Matibay naman. Ah, pwede tayo mag-prune yan. Huh! Ano yung ulan?
Ah, pero ito okay na to. Safe na. Isa sa mga nagpapakaba din po sa akin to da. Kaya pinatrim ko na po ito ng maaga. Buti na lang, na ano na din po, na at least dito nakaga, ano tayo, nakagawa tayo ng paraan dito. Ni-imagine ko yung mga avocado ko pagka malalaki na, parang uh, puro trim ang gagawin natin yan, puro pruning. Oh. Wow. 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 Napakalakas. Kahit pa paano nakapaghanda tayo. Ay. So ayan mga ka-farmer, abangan nyo na lang. Uh, magbibideo pa ako ng mga kaganapan dito. At mukhang bababa pa daw ang bagyo. O yan, maraming salamat at magandang buhay. Oh, niyas-yas na nila oh.